Eto, Joel, ha? Sumasailalim pa rin sa autopsy ang mga labi ng batang nasawi matapos matrap nga sa nasunog na bahay sa Las Piñas kahapon. Alamin natin ang update mula kay Mav Gonzales. Mav, anong update dyan?
Susan, matapos nga investigasyon, lumalabas na iligal na koneksyon ng kuryente sa kusina ang pinagmula ng sunog kung saan namatay ang isang bata kahapon. Patay sa sunog ang isang 7 taong gulang na bata Huwebes ng hating gabi sa Las Piñas City dahil umano sa kapabayaan ng mga magulang niya, natrap si Angelo Malba sa loob ng bahay nila. Napag-alamang ikinakadena raw siya ng mga magulang. Todo tanggi naman ang nanay niyang si Ana Lu at ama-amain niya na si Bernardo na ikinakadena nila si Angelo at pinabayaan nilang masunog sa loob ng bahay. Gayunpaman, kinasuhan na silang dalawa ng homicide in relation to the Anti-Child Abuse Law. Sumailalim na sila sa inquest proceedings kahapon at nakakulong hanggang ngayon sa Las Piñas City Jail. Susan, sa ngayon nga ino-autopsy pa ang mga labi nitong si Angelo at inaantay pa natin kung ano ang resulta nitong autopsy. Ngayong araw din inaasahan natin na mag-uumpisa na ang kanyang burol dito sa Las Piñas. Balik sa'yo, Susan.
Maraming salamat, Mav Gonzales.